Ari nga ho, mga kaibigan, at papakita ko na ulit sa inyo kung paano magawa ng tricycle na back to back. So hindi ko na po naipakita sa inyo yung pag-start, yung paggagawa ng flooring kasi po wala po ako. Kaya naman ito na pa naman po ito tapos.
Hindi
Ito na po ang kanyang cast guard at yung kanyang frame ginagawa po dun sa kanyang motor bago po dalhin sa upholstery yung kanyang bubong. Matapos ng weldingan itong bubong nitong sidecar, inilalagyan naman ng tape palibot yung mga stainless para hindi po siya malagyan ng primer pag nag-spray. So ito na nga po, nag-i-spray na ng primer.
Nilalagyan
Nilalagyan muna po siya ng primer bago po yung kanyang tunay na kulay para po mas makapit yung pintura niya. Asul po ang ikukulay dito sa sidecar na to. Ito yung po ang gusto ng may-ari. And then ito pong bubong ay nilalagyan din po siya ng masilya. Pag mamasilya po, kailangan po makapal or pantay na pantay ang pagmamasilya para po mas maganda at makinis pag siya ipininturahan.
at
So ito naman po siya, nagagawa naman siya nitong panlagay dito sa likod, pinakang taklob dito sa may gilid ng sidecar na to para hindi na daw po siya magtrapal. So ito dito po sa ginagawa naman po yung panggilid na yon ay nagagawa naman po ng bubong yung isa.
At habang
Tara na nga po yung kanyang cast guard nitong motor, itong frame, ginagawa na din po. At ito ng kanyang mulya, nilalagyan na rin po.
para
Mailagay itong kanyang side wheel dito. So hindi muna po siya pininturahan kasi nga po ay dapat lagyan muna siya ng side wheel bago siya pinturahan. So ito nga ho't gumanda ang panahon dito sa amin. So one week po ay isang beses lang nainit at naganda ang panahon. At dahil maganda nga po ang panahon, ito po ang pinamerienda ko sa kanila.
Para po matibay sa sikmura nila, ito yung nilagang saging at salabat at syempre kape. Magkaiba po sila ng gusto.
At nang makatapos nga ho sila magmerienda ay nag-aalay na sila dito sa kanyang sidecar, itong motor. At hindi ko na rin ho naipakita sa inyo itong pagkukulay or pag-spray nitong pintura na blue. Kasi nga po wala ako at naging busy po ako sa pagluluto ng kanilang merienda.
At pagkatapos
Tapos ho nilang mag-align din abay syempre kakain din naman ho sila ng tanghalian. Tanghalian at merienda lang po ang kanilang pahinga.
At dahil gusto
Ho nila pulido ang kanilang pag-a-align, ang kanilang trabaho ay rin nga ho sinusukat pa nila.
Pero
May tinatawag ho silang kabig pag hindi ho ayos ang pag-a-align ng motor o sa kanyang sidecar. Kaya ho dapat ay talagang ayos na ayos ang kanilang pag-a-align. At may tinatawag din ho silang pag hindi maganda ho ay tagilid ho ang tangos ng gulong. Kaya naman ay talagang pulido-pulidong gumawa rin dalawang aray. Kaya naman good job sa inyong dalawa. At matapos nga ho nilang i-align, aba, ini-road test or tinisting nila kung pantay or hindi po kabig ang sidecar.
Abay, maganda
Siguro ho ang pagkaka-align nila. Kaya naman ay ipinasok na din sa loob ng talyer. Mag-uumpisa na ng paggagawa ng private at saka na rin baga ho din panlagay sa kanyang gilid para naman ho madala na ari sa pabubugan sa bayan. Ay din ho bagay nadayo pa sa bayan para magpalagay ng bubog dahil wala ho din sa bukid. At dahil tanghali na rin naman nga ho ako nagluto na ng kanilang pananghalian at ari nga ang kanilang ulam. Tinulang native na manok para gaho masarap at masustansya at may malakas sila sa paggagawa di ho. Matapos nga ho nilang kumain ay ari na uli, umpisa na uli ng kagagawa at ari nga ho nag-spray na ng primer din sa kanyang bubong bago ho lagyan ng kulay asul. Matatawag baga ho aring dalawang aring workaholic at talaga namang napakagaling naman ho magtrabaho, lalo-lalo na ho aring nakared na ari. Aba, Shout out sa iyo. At matapos nga ho siyang esprayhan ng bubong ay pumunta naman kami dun sa Makatok, dun sa pa-upholsteryhan. Kukunin ho namin yung bubong at saka yung mga upuan at sandalan na sidecar na are. Dini ho sa amin ay talagang sidecar lang ho ang ginagawa. Bukod ho ang gumagawa ng upuan at saka ng bubungan. Sa upholstery po talaga yun. Are na nga ho, kitang-kita nyo naman, inilalagay na yung bubong niya. Asul din at kulay asul din ang kanyang siding. Kaya naman terno-ternong asul din. Dini ho sa amin ay kung anong gustong kulay ng magpapagawa ay siya hong sinusunod namin dahil ika nga ay customer is always right. Matapos nga ho namin kuhanin rin bubong at mga upuan din ay kami naman ay papuntang bayan at doon naman ho kami pupunta sa bubugan at nang mabubugan ga ho aring tricycle na re. Habang kami nga ho ay nananakbo ay ako'y nag-iisip kung ano hong aking ipabibili din sa aking kasamang are. Ba, syempre rider ako ay di syempre kailangan may merienda. Di ga ho. Dahil pinag-iisipan ko nga hong magaling ay kailangan daw ho ay budget-budget lamang at abot kaya ang aming merienda. Kaya naman ay naisipan ko na lang ay ang magpizza. At nang makarating na nga ho kami din sa pabubugan ay ang sabi sa amin, ibalik na lang ho namin ng alas 4 at hindi daw ho ari basta-basta ikakabit at ari daw ho'y mahirap. Ay di iniwanan na nga ho namin at kami pumunta sa bayan at kami ho ay nagmerienda ng pizza at nandini na nga kami sa pizza at ang napili ko ay ari baga hong Hawaiian. Ari ho kasi ang aking paborito sa pizza, ang Hawaiian. So, shout out po dito sa may-ari po na napakasarap ng inyong pizza. Tapos nga ho kami magmerienda ay kami umuwi na. At ari naman ho, kanya naman ho binabaping aring tricycle. Ari na nga ho ang last part ang pagbabaping. Kaya naman shout out po sa may-ari na rin. Thank you po sa inyong tiwala. Thank you po sa inyong pagpapagawa. More blessing to come po sa atin lahat. Kaya kung gusto niyo pong magpagawa, ay punta lang po kayo dito sa aming talyer at kayo gagawan sa abot kaya ang presyo. Once again, thank you. God bless us all.